Unang beses na may nag-order sa akin ng food bilao. Kung akalain mga mare na makapagpapa-order pala ako ng isang medium size na food bilao. Pero bago yan mga mare, kinagabihan nga na to, eh nagpunta nga muna kami ng City Mall ng aking kapatid kasi nga may binili nga kaming candy doon. May Watson nga kami mga mare may binili kaya naman nagpasama na nga ako sa kapatid ko. May plaza na nga lang din kami mga mare nagdaan dahil sobrang dami ng pailaw doon. Hindi lang yon mga mare dahil sobrang dami na nga din mga nagtitinda sa may plaza ngayon. Kaya nga at hindi nga namin kasama yung mga bata dahil naglakad nga lang kami ng kapatid ko. Mabalik nga tayo dito mga mare sa may pa-order ko na medium size na maha. First time ko nga mga mare makapagluluto o makapagpapa-order ng isang bilao. Naku po mga mare, hindi nga ako makatulog kagabi. Ulit-ulit nga ako nanonood ng mga mini vlog ng mga kapwa ko mami para nga malibang ako at makatulog. Kaso nga lang mga mare, inabot nga ako ng alas 2 ng madaling araw at hindi pa rin ako nakakatulog. Nga din maintindihan mga mare yung sarili ko, hindi ko alam kung excited ba ako magluto ng first pa-order ko na bilao na maha. Kaya naman alas 5:30 pa nga lang mga mare ng umaga, eh gising na nga ako sa sobrang excited ko talaga to, nararamdaman ko. Pero kahit alas 5 na nga ako ng umaga nagising mga mare, eh inantay ko pa nga din na mag alas 7 bago nga ako lumabas ng kwarto. Ewan ko ba mga mare kung ako lang ba yung gano'n, nagpapainin muna bago nga ako bumangon o lumabas ng kwarto. Danas na danas ko na nga mga mare na kapag ka ako'y bumangon agad at kagigising ko pa lang, bigla-bigla nga nandidilim yung paningin ko. Ba akong babaksak mga mare, kaya naman pagka nga babangon ako, nag-aantay muna ako at least 30 minutes bago nga ako bumangon talaga. Kabangon ko naman mga mare, nag-toothbrush at naghilamos na nga lang ako pagkatapos ay binuksan ko na nga yung pangmalakasan naming bintana. Pinagkukuha ko na nga din lahat ng kailangan kong ingredients mga mare at pagkatapos inasikaso ko naman yung lalagyan ko nga ng maha. At sa kung magtatanong mga mare, ang size nga pala ng ginamit ko na bilao ay size 14 at medium size nga ito. Nagsama-sama ko nga lahat ng ingredients mga mare at hinintay ko lang kumulo at inilagay ko na nga din yung cornstarch. Tapos nga lang ng ilang minuto mga mare at tapos na nga din itong maha ko. Habang pinapalamig ko nga mga mare, ito naman.
Bumaba ka dyan. Anong ano ba? Bumaba ka dyan. Baba. Sige na, baba na. Ay. Baba na. Ano ba? Baba na, Babi. Ayun, very good. Ay, ay. Ay, ay, ay talaga naman. Ay, ay.
Dahil nagising nga ang baby Gia mga mare, ayan nga at binabantayan ko nga dito. Habang nag-aantay nga ako lumamig itong maha, tutukan ko na nga din to mga mare ng electric pan dahil 9 PM pa nga lang ipipick upin na ito. At ito na nga ang ating maha.